What's up everyone? Welcome back sa aking channel. Ako po ang inyong Ahenteng Bisaya, Ahenteng Gala. Tara, samahan niyo po ako, gagala po tayo dito po sa aming farm. Yan, bibisitahin po natin itong iba po dito na nakapag-avail na. Pagka gusto niyo rin po mag-avail, pwede, pwede pa po. Mayroon pa po mga available po dito sa farm na to. Ito po ay halos napakalapit lang po. Mga 15 minutes drive simula lang po dyan sa Quirino Highway. Sementado po yung kalsada. Napakadali lang po pumunta dito. Very accessible po itong area na to. So itong magiging kalsada dito is 6 meters wide. Sa mga gusto lang ng mga retirement, sa gusto mag-farm, mag-alaga ng manok, gusto nung magtanim-tanim ng mga prutas, mga gulay, ito po yung pinaka the best ko na mai-offer sa inyo. Yan. Sa ngayon, hindi niyo pa masyadong ma-appreciate yan kasi wala pang masyadong as in gumagawa, naglalagay ng kanilang mga rest house. Pero meron na din dito mga nag-aalaga ng kanilang mga manok. Yan. Pero pag once na develop na po ito, dyan nyo na po makita, dyan nyo na masabi na sana all. Kasi itong area na to, itong farm na to, ito'y napakaganda, napakalawak po ng ano nito, ng makikita mong view nito, napakaganda po, napakataas po ng location na to. So yan, pagkadating mo dito, may sasalubong sa inyo na tinula. Malunggay na lang ang kulang, <laughs> charot lang.
Wow!
Napakaganda ng mga alaga nila dito, o diba? So kung may ganyan kayo, sasalubungin po kayo ng alaga nyo pagka pumunta po kayo dito. So nakakawala lang sila. Yan, napakabait po ng mga alaga nila, marunong din umuwi. At saka ang napakaganda nito kasi sariwa po yung hangin dito. Nakaka-relax, nakakagala-gala yung mga alaga po ninyo dito. Wala pong mga nangunguha po ng alaga dito dahil karamihan po sa mga tao dito, marami din po silang alaga. Kaya yan, napakaganda po mag-farm dito sa area na to. So bali po yung sukat po ng lote dito is pwede po kayo mag-cut ng 500 square meter pataas. Yan. Pwede din po mag-cash. Pagka ika-cash nyo, syempre, napakalaki po ng discount. Yan. Pagka, ano naman, pagka gusto nyo na mag-installment, open din po yung installment natin. 2 years to 3 years. Pwede din kung isang taon lang ang gusto nyo. Pwedeng pwede po. So, 30% lang yung ida-down mo dito. Pwedeng pwede nyo na gamitin yung inyong mga lote. So, hindi na kailangan maghintay ng taon bago nyo magamit ang inyong mga lote. Habang nagbabayad kayo ng monthly, yan, pwedeng pwede na kayo magtanim, nakakaani na kayo. Kasi dito yung area na to, mayroon pong mga part na may prutas, may mga tanim-tanim na, so extra harvest na po kayo agad. Pag nagtanim ka dito, ilang buwan lang, napakataas na po yung mga, lalong-lalo na yung gulay, napakataba po ng lupa dito. So bali itong area na to is simula siguro sa QC, mga 20 to 25 minutes drive papunta po dito. Basta hindi po kasama yung traffic yan. Tapos sa simula dyan sa highway, dyan sa mga sakayan ng bus, jeep, yan, mga 15 minutes papunta po dito. Ang palengke, 5 minutes lang. Ang napakalapit.
Wow.
Pagka gusto nyo, mahilig po kayo sa mga pasyalan, 5 minutes nandito na po kayo sa Maramo River. Yan. So makitang-kita nyo, napakaganda po ng view dito. Ang napakasarap po maglagay po ng mga kubo dito. Pagka gusto niyo magpasyal-pasyal, makita ng magandang view na yan, 5 minutes simula sa area na to, sa lote na to. Diyan na po kayo sa Ipo View Deck. Yan, kitang-kita nyo po. Mayroon pong mga kainan po dyan. Pwede po kayo mag-relax. Gusto nyo maligo. Mga 6 minutes, 6 to 8 minutes, nasa Bitbit River po kayo. So, napakarami pong resort dito, napakarami pong pasyalan. Yan. So, pagka gusto nyo pa po mag-avail, mag-message lang po kayo. Thank you so much!